Guys, happy Friday po sa ating lahat, guys. Ayan, nakikita nyo ba ito? Ayan, flex ko lang to. Ang dami ko na pala guys na ipon. Inalis ko po ito, Lord. Ayan, sinisipon po ako. <coughs> Yan po ay naipon ko po na guys to. Oh. Inalis ko po ito dun sa loob ng ano, sa loob ng uh, aking cabinet. Dun sa lagayan ng mga plato, ganon, sa cabinet. So, ngayon ay, ang iba po dito kasi, mga walang takip. Sa kasi nasisira. Sa inyo po, anong pong ginagawa sa mga ganito? Yan. Hindi ko po ito tinatapon kasi mostly ang mga ano po nito, yung mga sa mga pastillas, yan. Malilinis naman po yan eh. Kasi bago ko naman siya itago, nililinis ko po itong mga ganyan. Ngayon, kaya nga lang, pag pinagsasama-sama ko siya ng ganito, <laughs> yan katulad niya. Yan. Nawawala na po yung ibang takip. Ayusin ko lang siya guys. Uh, ipipix ko yung mga ano, takip niya. Yan. So yan, yung mga ganito. Ito po yung sa mga lumi. Pag mga nag-o-order, yung mga pastillas. May nagbibigay, ayan, mga ganyan, meron pa mga tatak. Yung iba po galing po ng Baguio, yung mga salubong. Yan, hindi ko po ito tinatapon. Kasi minsan pinagbabal, ano rin po ito, pinaglalagyan ng mga, kung halimbawa may pagbibigyan kayo, yan. Kaysa doon, susupot mo sa plastic. So dito na lang, basta linisin lang lahat yan. Ayan lang guys, fix ko lang. May ka, kapa, ano, mapapakinabangan po naman po ito. So, check lang natin to kung mayroong mga butas-butas. Yan. So, tinatapon ko naman po yung mga hindi na talaga po pwede. Yan. Kasafe naman po ito dahil nandun ito sa cabinet. So, chinek ko siya kasi medyo naguguluhan na po ako dun sa cabinet. Kaya, inaayos ko po. Yan. Para pagka kinuha at uh, di na mahirapan mag ano ng mga takip. Magkakagulo kasi minsan pag naglalo na pag nagmamadali. So, yan, pag nagpipiknik nga kami, nagagamit namin yung mga ganito. Yan. Tapos kung ano na, minsan dinidispose na namin kasi syempre, hindi naman pwede laging gagamitin. So, kailangan mo na rin i-dispose yung mga yan. Yan. Ang iba kasi ito pang microwave, yung iba pang may ano. Yan. Pakinabang pa siya, di ba? So, gamitin din natin sila. Iayos lang natin. Yan. Shoutout po sa ating lahat. Yan. Kot-kot ngayon dahil walang pasok. Yan. Linis-linis. Kalikalikot ng mga hindi nakakalikot.
<laughs> Bye-bye!